Yan natin kami ulit mga idol. Si Tukoy. Ano? Pinakamalakas si Tukoy. Uy. <laughs> Nakalimutan na. <laughs> Nag-iisa pala sa huli. Wala, wala daw. Wala daw huli. Sabi. Wala daw mga huli.
Kita.
Woo! Doon sa kabila mga idol, nakataplik na tayo. 3 piraso. Ay dito, hindi ko alam kung may huli to.
Ay, saan ka pala ngayon?
Nanaplik si BJ eh.
Tago sila eh.
Nagtago.
Tago sila eh.
Tingnan natin huli to, Koy. Oh, ganun din ha. Win or lose. <laughs> Wala rin, mga idol. Ah, wala talaga ito mga idol. Wala, konti. Mga 1 kilo.
Wala rin kala mo na may dibdib.
Ah, kaya pala hagot patabi.
Saan ka punta? Oy.
Lamon.
Kaya pala hagot sa tabi.
Dami na akong tulingan.
Walang mga huli.
Sino?
Ah.
Mga butas, wala butas.
Ah, nabutas?
Ruben?
Ah, nabutas pala yung lambat mga idol, no, ano? Yung pangulong kaya walang huli.
Na, may nahuli.
Tapas. <laughs> Ito mga idol, may huli talaga to. Oh, hindi nabutas ang lambat niyan eh. Ah, nawalan din ng huli pag na yung lambat nasira. Nabutas ang lambat.
Kuya.
Sigarilyo na lang.
Wala nga eh.
Doon ka naman ang hihingi sa hindi na nanigarilyo.
Uy! Lambat ang nabilin.
Naman nagarilyo?
Oh, yan oh. Nangingi pa ng sigarilyo. Wala na ang huli, nangingi pa ng sigarilyo. BJ oh.
Ay, lukaw.
Abay loko.
<laughs>
Yan.
Ay, ba dun? Ay, dun.
Pala eh, nakatago pala eh.
Pagod na nga puyat, hingan pa ng sigarilyo. Wala na nga huli.
Pagod puyat, hingi pa ng sigarilyo. Pati nga dyan ang huli. O yan lang mga huli na idol, oh, konti lang. Oh. Yan lang mga idol. Salamat. Salamat kay Tukoy.
Ah, nalaglag! Galay mo!
Sigarilyo oh.